Dito sa B F Homes may kakaibang pizza na hindi hugis bilog, bagkus eh hugis rectangle nga yung binibenta nila. Ang galing nga nito kasi sa murang halaga nga lang eh makakapag-food trip na tayo ng mabisang pizza. Nakakaiba dahil kung ano-ano nga nilalagay nilang toppings. Sa halagang ninety-nine pesos nga lang eh meron ka ng gantong pizza. Malinis din yung pagkakaluto ng mga pizza nila dito. Ito nga pala ang Korean style pizza na Leo Pizza na matatagpuan nga natin dito sa three two one Aguirre Avenue, B F Homes, Parañaque City. Agad-agad na nga narekomenda sa akin to ng tropa ko. Napapanood niya daw kasi mga food vlog ko kaya ito ituturo niya daw yung paborito niyang food tripan dito sa B F Homes Parañaque. Medyo mahihain pa nga to pero wala tong palag kasi kasama siya sa video kaya tamang tawa na lang talaga siya palagi sa akin eh.
Ah, go na. <laughs>
Tignan nga natin tol kung masarap tong tuturo ng tropa ko. <laughs>
Nagsipag-order na nga pala kami ng mga pizza namin. Napanood ko rin kung paano nila ginagawa guys. Grabe, napakalinis ng pagkakadali nila. May machine pa sila dito guys. So pagka sinalang nila, luto na kagad kapag lumabas na. Napakagaling naman ng machine na to. Sana meron din ako nito. Kakaiba nga yung mga pizza nila dito kasi meron sila mga Nutella katulad nito. Kaya ito na nga yung pinunta natin syempre para pumutrip. Let's go!
Meron din sila ditong sausage, may jalapeno. Nakita ko nilalagyan nila kaganyan. First time ko makakatikim ng ganito pizza. Ito na guys, unang kagat. Mm. Mm. Combination ng pizza, Hungarian sandwich. Ganon na ganon yung lasa.
Bali nga bukod sa kanilang iba't ibang klaseng mga flavor, meron din sila guys na mix na two in one flavor pizza. Ito nga guys, meron din sila mga pasta, meron din mga chicken pops, tas may soft drinks.
Yan, kung makikita nyo guys, meron sila ditong cool pop. Combination to guys ng cola sa ilalim at chicken pop sa ibabaw. Sige guys, tikman na natin. Pwede kayo mamili guys kung gusto nyo ng uh, kung anong soft drinks gusto nyo. Basta naka, nakadepende na sa inyo yun. Yan o. Oh. Subuhin na natin guys. Mm. Mm, okay din oh. Pagkatapos mo sumubo na ito, sisip-sip ko ngayon dito sa kanilang soda sa ilalim. Mm. Okay to. On the go na on the go. Pwede ka naglalakad habang pumuputi. Para ka nagpi-baseball eh, oh. Mm. Pag trip nyo chicken pops lang, meron yan sila. Ganiri ang itsura. Tikman natin guys. Ganiri eh, cheese ata flavor nito eh. Mm. Okay din. Napakalambot ng loob. Tapos malasang malasa, crunchy yung outside niya.
Pag di nyo naubos yung pizza nyo, pwede nyo ibalot ng ganire. Talagang pang on the go yung mga pizza nila dito guys. And that's it guys, yun lang ang aking naging experience dito sa Leo's Pizza. Hanggang sa muli guys, ako muli si Wawang ng page nyo. Hanggang sa muli, maraming salamat po.